Hello guys! Welcome po sa aking vlog, Ron's Life Journey! Yay! Ayan, at uh, bago po mag-start ang aking video guys, uh, huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe sa aking YouTube channel, Ron's Life Journey, at i-all bell nyo na yan para updated kayo sa mga susunod kong video! Come on, let's go! For today's video po guys ay, syempre, unboxing na naman tayo guys! Yes! Unboxing po tayo guys. At uh, ito po ay ano, um, dahil mahal ko po yung aking maring guys, dahil mahal ko yung maring ko, syempre, uh, susuportahan ko siya sa kanyang uh, negosyo guys. Yan, uh, siya po ay ano, uh, nagbebenta po siya ng um, pampaganda. <laughs> Nagbebenta po siya ng pampaganda guys, kasi hindi po ako maganda, kaya bu nag-order po ako sa kanya nito guys. Ayan, alam niyo po ba kung ano to? <laughs> Alam niyo po ba? Ayan, ito po yung aking in-order guys. Dumating na po ito nung isang araw. Ngayon ko lang po na nakapag-video. Ngayon lang po ako nakapag-video guys. Ayan. At ito po ay uh, in-order ko po ito sa aking Maring Annex Vlog. Yan, ito po si Maring Annex Vlog guys. Ayan. Kung gusto niyo pong mag-order sa kanya, mag-order din po kayo guys. <laughs> Mura lang po. Ayan, ganun po yung magkakaibigan. Kailangan po, uh, sinusuportahan po natin yung ating uh, kaibigan. Siyempre. Yan, ito po ay galing pang uh, galing Sindangan na Zamboanga pa po ito guys, Del Norte. Yan, ito po. At buksan na po natin. Let's go! Yehey! Yan. Simulan na po natin ang ating unboxing guys. Yan, sana hindi po ano siya, hindi siya nabasag or hindi siya nasira, ano. Wow, ito po. Oh. Taran! one, two, three! Tcharan! <laughs> Ayan. Ito po ang in-order ko sa aking maring guys. Ayan. Mukhang kailangan ko ng gunting guys. Ito na po natin guys. Masyado po itong uh, tape na tape guys. Kailangan ano, gumamit natin ng ano, gunting guys. Ayan. Mukhang hindi naman siya natapon guys. Safe na safe po yung ating lotion. O M G. Ayan. Ano to? Ayan, buksan natin guys. Oh my God.
Wow, ito po yan guys, oh. Ito po ay, grabe, balot na balot. <laughs> Guys. Ayan. Yan, talagang sinecure po ni Maring guys na ano, hindi siya matapon guys. Sobra naman to. Hindi mabuksan guys. Yan, ito na po guys. Oh, another balot ulit guys. <laughs> Sobra. Ayan, dalawa po ito guys. Dalawang lotion kasi. Ah, uh, para po ano, malayo pa po yung pinanggalingan nito. So, ginawa ko ng dalawa para medyo magtagal yung ano, yung aking uh, gagamitin guys. First time ko lang po ito gagamitin guys. Itong, uh, itong produkto na ito guys. Sana okay sa akin guys ito. Ayan. Wow! Ito po siya guys. <laughs> Di ba nasa tub po siya guys ito? Ayan. Oh. Mukhang secure naman. Hindi siya natapon guys. Hindi siya natapon. Okay na okay siya guys. Okay na okay. Okay po yung kanyang packaging guys. Ayan. At ito na nga po ang ating in-order. Ayan. Sinar siya. Ayan. Ito po ay ano, lotion guys. Lotion. Ayan. Ang mahal po nito guys. <laughs> This is, di, sa isang tub po nito. This is, uh, parang, uh, binigyan po niya ako ng discount kasi magkaibigan po kami. <laughs> Yan, for only uh, five hundred fifty pesos po isang tub, ganito. Ayan. Ito po ay ano, lotion. So, sabi ito daw po ay nakakaganda ng kutis, guys. Kaya ano, kaya ako po ano, na-sales talk po ako ni Maring. <laughs> Ayan, try po natin guys. Sige, buksan natin guys. Tapos, siguro isa na lang yung bubuksan ko. Kasi balot na balot po kasi siya eh. Ayan. Ayan, shout out po guys sa lahat po ng aking mga friends dito sa Y T. Ayan, shout out po sa inyo. Ayan, kay ano, kay, uh, kay uh, Hidden Hammock. Ayan, shout out kay Team. Team, kay Metal Storm, kay Dark Soldier. Ayan, sino pa guys? Kay Sis Lindo, kay M D. Ayan, kay Ranga, kay, uh, kay, uh, ano?
Kay, uh, kay sis, um, oh my God. <laughs> Kay Sikri, ayan. Ayan, kay Sis Annex, ayan, sa It's a, It's a Thai Family. Ayan, uh, shout out sa inyo guys. Ayan, ito po yung ano, ito po yung, uh, ito po yung ating, uh, in-order ko po kay Maring. Tingnan ko nga kung ano to guys, baka matapon eh. Sayang. Wow, punong-puno. Grabe. Mabango ba? Ay, oh, ito po siya guys, oh. Ayan. Try ko siya kapag ano, bago ano, pag bagong ligo po ako <laughs> guys. Yan, siguro pag nag-shower ako, then after uh, shower, try ko po ito guys. Yan, maganda daw po ito, ano, nakakaputi daw po ito ng mga dark spot guys. So, itatry ko siya guys, itatry ko siya. Yan, maganda daw po ito guys sa, sa mga may mga dark spot guys. So, try natin to guys, ha. Ayan. Oh, ito, hanggang dito na lang po yung aking uh, video guys. At ano, ako po yung magsha-shower na para ano, matry ko na po ito. <laughs> Thank you po sa inyong panonood. Yan, bye-bye guys. Thank you for watching. Merry Christmas everyone. Thank you.